So, luto tayo ng pasta guys. So, ayan yung ating mga ingredients. May spinach, bell pepper na green, red, and yellow. Tapos may butter, konting shrimp, salt, pepper, konting vetsin pampalasa. Yun ang ating pasta na pinakuluan na. Meron tayong corn, tsaka tomato paste, and ang ating all-purpose crema. Yan lang yung ating ingredients for our pasta guys. So, watch nyo lang kasi step by step ang gina ginawa ko dyan. So, easy lang na recipe yan. At promise guys, ang sarap. Hindi siya nakakaumay. Hahanap-hanapin mo talaga siya. So, ayan na guys, naigisa ko na yung ating bell pepper, tsaka yung ating mga pamapalasa. So, nilagay ko na yung ating shrimp at yung ating spices. So, ayan. Lagyan natin ng kunting ano lang talaga siya guys, mga two spoons ng ano, tomato paste para magkaano lang siya, magkakulay. Tapos isang ano, yung isang pack ng krema, ayan. Inubos ko yan dyan kasi medyo madami yung pizza, uh, ano ko, pasta. So, ayan na guys. So, kumulo na siya. Lagay na natin yung ating corn. Tapos, isunod na natin yung ating pasta. Napakuluan ko na nga pala yan guys. Yan, haluin lang natin hanggang sa ma-mix na siya ng mabuti. Ayan. Tapos, ilagay natin yung ating mga gulay. Spinach na pala yan guys, at saka yung ating green onion, nakalimutan kong banggitin. Para ano, para may green green. Kasi mukhang masarap siya pag may ano, ayan. Malapit na siyang maluto. Natatakam na ako, promise guys. First time ko kasi yung ginawa. Naisipan ko lang, parang, parang masarap kumain ng ano, ng may gulay.